Sali na po!
Ika-18 linggo na po sa karaniwang panahon. Yung ating salita ng Diyos po, napakalakas po sa linggong ito. Kasi pinag-uusapan niya ng pagsusumikap ng tao, pagpapawis, lahat ng kanyang minsan hindi siya makatulog ng gabi, mauwi pala sa walang katuturan. Di ba kalokohan yun? Di ba? Kasi ang kanyang pinangangasiwaan, mabubulok lang pala. Samantalang haharap siya sa Diyos, bulok ang kanyang hawak. Walang halaga. Bakit? Ano bang mahalaga sa Diyos? Hindi yung aking sarili, aking sarili, aking sarili. Alam niyo po ang mahalaga sa Diyos, na kahit anuman ang nasa akin, ay napasa atin sa ating kapwa. Napapamahagi po natin. Yun po kakayahan ng tao eh. Marunong siya magpayaman, pero magpayaman din ng kanyang kapwa-tao. Dahil dito, kailangan tayo pumili araw-araw sa ating pangangasiwa. Ito ba'y para sa akin lamang o makabubuti ito sa mas nakakarami? Yun, doon naghahari ang Diyos, hindi po ang ating ari-arian.